Ah, ganda tanghali po mga ka-senior citizens, viewers, followers. Ito po yung ginagawa ko kahapon pa. Oh. Na-finish ko na po. Pati ito, nakabaliktad po yan kasi nilagyan ko ng semento yung loob eh. Ayos na po yan, pinatutuyo ko na lang. At habang uh, ginagawa ko nga po ito, ginawa ko pa rin po doon sa likod ng bahay namin, sa kabilang bahay, yung pong lagi ko nililinis na kanal. Yung tubo doon may ano, pinalikot na naman ng mga bata, binutas na naman. Nilagyan ko na naman po ng semento, kaya ako nagpapabalik-balik. Ngayon ko, pagbalik ko po, ito, nagwalis na naman po ako rito, lakas ng hangin kanina, kapal ng dahon. Saka sa likod bahay namin. Naghugas nga po ako ng pinggan, iniwanan ko muna kasi nakakahiya sa kapitbahay namin. Dinampot ko lahat doon sa likod namin dito, yung mga dahon. Pagka humahangin po, ayun, medyo malinis na po. Malalaki makita ng dahon. Kanina pong kapal dito, pati rito. Habang akong iniwanan ko muna yung paghugas ng pinggan, pati ito, winalis ko na rin dito. Gagaling ko sa taas pagka humangin, napakakapal ng dahon ng mangga. Ito, hindi ko naman ako na ng pagsasabong ko. Ito, balawin na ito. Ito na lang mga kaserola na lang ng aking ano. Lilinisin po. Wala na naman po yung anak ko nasa simbahan eh. Pagka ano nito, magluluto naman ako. Tanghali na. Alas sais na ako pa na mahigit. Hmm. Ayan, may kanin na naman lamig oh. Yan na lang makakainin namin. Bibili na lang lutong ulam. Pupunta po nga sana ako ng Taytay kasi meron akong doon ako nagbibideo, nag, nagbablog. Marami ako nabablog po doon. Eh di naman ako nakaalis. Sa dami po ng gawain ko. Ayan. Pag natapos ko itong ano ito, sa isang linggo na po ako pupunta ron. Walang gawain. Ano. Kaya po kalat dito, yung pang simento eh. Pati butas-butas nilagyan ko na rin. Butas na lang po ng mukha ko, hindi ko malagyan ng simento eh. Joke lang po. Ayan, kunti na lang hugasan ko. Hugasan ko na ito, hugas na po ito eh. Kababad lang, banlawin na yan. Ito na lang po, ayan, mga kasirola. So, salamat po. Ang sarap ng pinagpapawisan, maginhawa po sa katawan. Salamat.